Hi guys! For today's video po, pag-uusapan po natin kung pwede na po tayo mag-loan sa Pagibig or kung kailan po tayo pwedeng mag-loan sa Pagibig dahil meron po tayong isang follower na nagtatanong regarding po dito. Okay, kung meron na po tayong 24 monthly contribution sa Pagibig or 2 years, then pwede na po tayo mag-file ng loan po natin. Ngayon, ano po yung mga requirements nito? Okay, ito po yun. So, meron po tayo dapat form or multi-purpose loan form na na-fill upan po natin, back to back yun. And then, dapat po meron po tayong cash card kasi nga po, hindi na po katulad dati na cheque po yung binibigay nila. Ngayon po, nasa ATM po ang tinatawag po natin cash card. And then, meron po tayong valid or government issued ID. Kaya ang gagawin po natin, no, pag na-fill upan na po natin yung multipurpose loan form po natin, pipicturean po natin yan, harap at likod, and then pipicturean din po natin ang valid ID. Tapos magkakaroon po tayo ng selfie kasama po nung ID, nung valid ID, and then yung cash card po natin na galing po sa Pagibig. Okay, and then i-upload po natin yon sa kanilang website or yung tinatawag po nilang virtual Pagibig po. And then, hintayin po natin ang kanilang approval. Okay? Pwede po natin i-check from time to time yung link na i-forward po sa ating cellphone para po makita po natin kung umuusad po ang ating loan. And guys, sana po nakatulong po ako sa inyo. Ulitin ko po, bago po mag-loan, dapat meron po tayong 24 monthly contributions or 2 years na nahulog po. And then dapat po siguraduhin po natin na meron po tayong cash card and valid ID pag tayo po ay nag-a-apply. Ngayon yung cash card po, kung tayo po ay first timer na kukuha ng cash card, ang cash card po natin ay nila ay may bayad po. Okay? I think that's 125 pesos po yung cash card po nila. Yun, ito na po yung gagamitin natin from time to time po, no, kung tayo po ay magre-reloan sa Pagibig. Yun po guys, sana po nakatulong po ako sa inyo. Kung may mga tanong po kayo, pwede po kayo mag-post. And then please do not forget to share po para makatulong din po sa ating mga kababayan na nagtatanong po kung kailan din po sila pwedeng mag-loan or ano po yung mga requirements po nila. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye.